Nagpost sa kanyang Twitter account si WBO and Ring Junior Welterweight World Champion Teofimo Takeover Lopez na siya nga daw po ay sinisante na. Heto po yung kanyang mismong post, basahin natin. "I just got fired, guys, #boxing. However, before things get better, bad things must happen first. #resurrection." Bagamat walang direktang detalye kung saan ba siya natanggal, pero pwede po nating isipin na siya po ay tinanggal na sa Riyadh season ni kamahalang Turki Alalshikh dahil bago yung post na yan ni Teofimo, mga amigos, eh nagpost muna siya ng isang tira kay kamahalang Turki Alalshikh na dinilit din niya kaagad, at heto nga po yun. Aniya, "Dictator," sabay mention kay Turki. Maging sa comment section, mga amigos, parang si Turki Alalshikh na rin talaga yung tinutukoy ng mga nagkokomento sa pagkakasisante ni Teofimo. Sa palagay ko, mga 90% eh talagang si Turki yung sumibak dito kay Teofimo. Pero kung ano ang dahilan kung bakit nga ba sinisante ni Turki sa Riyadh season si Teofimo, narito ang ilang posibleng dahilan. Number 1, pangungulit ni Teofimo Lopez kay Turki na ikasa sa kanya si Unified World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis. Matatanda ang May 18, nagpost itong si Teofimo at sinabi niya ang mga katagang, "They're playing mind games on you. Don't listen to them and agree to the terms. I am two-time lineal champion and beating me will make you three-time lineal and history status. Come get that. Easy work for you, Jaron Ennis." Ang problema, taliwas yata ito sa plano ni kamahalang Turki Alalshikh dahil sa aking pagkakaalam, itong si Jaron Ennis ay nire-reserba ni Turki para kay Crawford o kaya naman kay Vergil Ortiz Jr. sa 154 pound division. At ayon na rin mismo sa promoter ni Ennis na si Eddie Hearn, eh hirap na rin daw po talagang kunin ni Jaron Ennis ang timbang sa 147 pound division. Ikalawang posibleng dahilan, lackluster performance ni Ryan Garcia at Devin Haney noong 5 de Mayo weekends. Bagamat hindi naman po pangit yung naging performance noon ni Teofimo Lopez kontra sa previously unbeaten na si Arnold Barboza Jr. Pero parang nadamay po si Teofimo. Nasira ang plano ni Turki sa kanilang tatlo nang matalo si Ryan Garcia kay Rolando Rolly Romero at bagamat nanalo si Devin Haney, nakakaantok ang performance nito. Ang lagay po ngayon, mga amigos, parang ayaw nang makita o mapanood ng mga boxing fans na lumaban pa itong si Haney at Ryan Garcia. Parang naulit lang po yung pinagsama sa iisang card si Deontay Wilder at Anthony Joshua. Tapos natalo si Deontay Wilder. Kaya't nag-collapse yung Wilder versus Joshua. Ngayon, dahil ayaw siguro ikasa ni Turki si Jaron Ennis kay Teofimo at ayaw naman ni Teofimong labanan yung mga inaalok sa kanyang ibang fighters ni Turki, eh hindi po sila nagkasundo. Dahilan upang mag-collapse din ang kanilang relasyon. Sa parte ni Teofimo, parang medyo masakit ito dahil kakasisante lang din sa kanya ng Team Canelo Alvarez.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.